Nagdadalamhati ang TV host-singer na si Billy Crawford at ang kanyang pamilya sa pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na ama na si Jack Crawford. Kinumpirma ni Billy ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media. Noong September 22, nagpost si Billy sa kanyang Instagram page ng mensahe para sa yumaong ama na nakabase sa Texas, USA. Walang ibinigay na karagdagang detalye si Billy tungkol sa pagpanaw ng kanyang ama. Hindi rin niya binanggit kung ano ang naging sanhi ng pamamaalam nito. Sa kanyang IG post, humingi ng paumanhin si Billy dahil hindi man lang daw niya nakita at nakausap ang kanyang tatay bago man lamang ito mamaalam. "I'm sorry, Dad. I wasn't there to say goodbye, give you a last hug, or tell you how much I love you," ayon kay Billy. Tinawag din ni Billy na greatest dad ang kanyang ama. "Thank you for being the greatest dad I could ever have. May you finally rest and forever be happy in the arms of our Lord Jesus Christ. I'll truly miss you, my main man." Dagdag pa ni Billy.